Pansit molo. Ari kami subong sa J D, gakaon. Si Chacha, si Tita. Kaon kami di sang palabok kag pansit molo.
Eh di wow!
Libre ni Nini.
For today's video nga ay ang painggit ni Maica sa akin sa pancit molo kasi alam talaga niya na paborito ko yan. Sige na, babay na, hindi ko na continue talaga ang video na ito. <laughs> Charis! Bago ko ituloy, sino muna dito ang namimiss din ang pancit molo dahil paborito din nila? Ay, lalo ngayon, tag-ulan, masarap talaga maghigop-higop ba, no? Sa mga hindi pamilyar sa pancit molo, bahala kayo dyan. Charis. <laughs> Aside po sa La Paz Batchoy sa Iloilo, meron din kami pancit molo. O kung ang batchoy sa La Paz, dito naman sa Molo ay ang pansit na may sabaw. Oh, ikutin mo man ang buong Pilipinas, buong mundo, dito ka lang makita ng pansit na may sabaw sa amin. <laughs> Para po talaga siyang dumpling na nilagyan ng sabaw. Pwede siyang chicken, pork, at saka beef. Depende kung anong trip mo eh. Tapos, ang sabaw niya, chicken broth, depende nga kung anong flavor ang gusto mo. Yan din yung pinakuluan na totoong karne talaga. Tapos, yan ang nilagay na sabaw dyan. Ganarn. Ewan ko ba kung ako lang ba na mas gusto ko talaga ang pancit molo kaysa sa batchoy? Ewan ko. Basta, pag kumain ako niyan, sobrang dami ko kumain yan. At si Maica, pagka umuwi siya ng Pilipinas, even me, nagdadala talaga ako niyan. Pinifreezer ko lang. Tapos binabalot ko siya sa may, ano ba, dyaryo. Tapos i-tape ko siya. Tapos makarating dito sa may Dubai, i-freezer ko ulit. Ay! Na-excite na ako, Maica, umuwi ka na. At yan ang aabangan ninyo pag umuwi na si Maica at dala niya na yung pancit molo dahil magluluto na ako niyan. Ble! Kayo na naman ang ila-ilain ko. <laughs> But for now, hindi ko talaga gusto yung mga pinagagawa mo sa akin, Mike. <laughs> Ikain mo na lang muna ako ngayon, Mike, ha? At aside sa pancit molo, yung mga gusto ko pang dinadala dito sa may Dubai, batuan, ganon, ginamos. <laughs> Siyempre, yung tuyo, uga, ba, paborito ko talaga yan, mangga. Tapos may saging pa nga ako pinapadala, yung ano ba, yung maliit na saging, yung parang kuribod na basta, ang sarap nun. Yung nilalaga mo siya, ah, basta masarap yun siya, yung mga dinadala. Minsan may mais or kasaba, although meron dito kasi iba ang lasa sa atin. This time nga, parang gusto ko pa rin magpadala kay Maica yung fresh na dahon ng gabi. Kasi gataan mo dito, baba kung pwede lang may soso, ewan ko na lang, at saka yung fresh na tambo. Ay, yan yung mga namimiss ko. Ano ba naman yan?
Are pansit molo.
Macaroni ako ng salad.
Mm, palabok.
Kaya nakatapos na ko sa ano, travel bar.
Mm.
Kalamansi.
Kalamansi.
Sa palabok.
Ang makapuno karon naman i-order.
Ito sa
Muna ang paborito ni Mami, ang makapuno bars.
Macaroni.
Wow, alam niya na paborito ko. Binidyoan pa talaga niya. E de tumulo na ang laway ko dito ngayon. Ang O A ni Maica dito, yes, paborito ko pa yun sa J D.
Bye-bye na. May tulog pa lang da ah. Dalaan pa lang ka. Bye.
So ano pa bimahimo ko? Kundi mag-aantay talaga ako dito. Tinunto ito.